Mga ka-wonder, o may mga bisita tayong mga doktor, dentist.
Dentist.
Si Doktor Hilin Ratibo Katabay, sa ano siya, be? Siya yung dentist natin.
Siya yung nagbunot sa atin.
Oo.
Siya gumawa ng pustiso mo. Ano ba yan?
Oh, hindi, ano to? Ano tong tawag? Fixed bridge.
Bridge.
Oo. Kaya gumanda ako.
Dapat pala tinanong mo doon sa ano.
<laughs> O, di si Doktor, ay dentist, Dentista Niela Vlog, at saka si Doktora Ana. Oh. O, di ba, be, hindi natin akalain na bibisitahin tayo ng mga doktor.
Oo, mami, talagang
<laughs> O, di ba?
Kain tayo.
Opo. Hindi, Dok. Sa amin mansion, pero sa mga mayayaman, hindi talaga to mansion. Sa amin lang.
Kaya siya namin tinatawag doon.
Oo.
Kasi talagang mahirap ang buhay namin.
Oo.
Ang pangarap nga lang namin talaga, apat Isang kwarto lang, bahay na.
Isang kwarto lang.
Pero ang laking binigay
Kaso nga lang, binigay ni Lord eh, maraming poste, kaya mansion na.
Hindi
Ah, yun ang istorya.
Kasi ang ano namin, Doc, noon, magkaroon lang kami ng bahay kahit isang ano lang, yung parang ganito lang square.
Square lang. Apat na poste.
Oo, may matulugan lang.
Diba?
Pero syempre, pag si Lord kasi ang nagbigay, hinihigitan niya.
Sobra.
<laughs> Oo.
Kasi hindi mo na yung mapipigilan.
Hindi yung swerte, blessing.
Oo, blessing. Oo.
Yun,
O, di ba? O, kumakain sila ng pansit, luto ni Wonder Nanay Vlog.
Kain tayo.
Kaso nga lang, nagda-diet sila.
Oo, <laughs> buti na lang, be, ang kinuha kong inumin Lipton.
Oo nga.
Oo. Pero hindi ko naisip, be, kasi hindi na, nung nag-grocery tayo, hindi natin alam na, hindi ko alam na pupunta sila doktora dito na nasakto Lipton yun.
May bisita. Tapos na yung grocery.
<laughs> Oo.
Tama na namin yung grocery. Ako lang ang kumakain, di ba?
Oo. Hindi, kumain din yata si
Ayan, guys, oh. Tingnan nyo, matakaw ako. Pakipalo na lang po ako.
O, papalo na lang siya.
Huwag yung palo sa puwet, ah. Palo.
Huwag yung palo.
Oo. Di ba?
Kasi nga, gusto ko
Kami kasi busog din kami kasi sa church, ang dami namin kinain.
Oo, nag-order din kami ng ano doon, share the blessing. <laughs> Kaya kumain din kami kanina. Mga pansit din.
Mga pansit din.
Kay ano, si Sheila, Doc? Si Sheila Sagno.
Ah, oo.
Oh, doon nag-order kami doon kanina. Pang merienda. Ay, mga ka-wonder, di ba? Baka susunod na bibisita sa atin, gobernador na.
Iba na talaga. Iba na talaga siya.
Ay, pag-asa. Eh, di ba may mga bisita na ng ano, Mayor, Vice Mayor?
Oo. <laughs> Napapatingin si Doktora eh, mga ka-wonder, di ba? Ano lang sila, chill lang, chillax. Parang ano lang.
Dito lang sila sa gilid ko.
Sige, kain ka lang. Kain ka lang.
Pero Dok, parang natandaan na kita. Minsan nag-comment ka sa ano namin.
Oo.
Anong nagpabunot yata kami kay Doktora?
Nag-comment ako.
Oo, parang sabi ko, parang napamilyar sa akin si Doc.
Ano yan, oh. Ayun, sabi ko, kaklase ko yan.
Oo.
Kaklase ko yan sa kwan.
Ay, nag-comment.
Oo.
Oo, nag-comment.
Nag-post ka, nag-comment ako. Pinapalo ko yan sa Wonder Family.
Hindi ko binabasa kasi.
Hindi nagbabasa ng comment.
Hindi ako nagbabasa.
Lang siya eh.
Sa susunod, Bi, kay Doktora naman tayo bibisita kasi di ba pupunta tayo ng Villa Maria ba yon?
Ay, oo.
Oo.
Sa Villa Maria.
Sinisit na namin, Doc.
Sa bahay.
Ay, siya na lang. Andun sila kasi busy sila.
Oo.
Sa bahay. O, sige, sige, pasyal kayo doon.
O, di ba na,
Ah, gawa na ba yung bahay niyo, Dok? Oo. Gawa na.
Oo.
Ano yung house
na, ang ganda-ganda na.
Hindi, lahat tapos nagpatayo kami.
Ayun, nagpatayo.
Ah, siguro, Dok, ang mahal ng lupa doon, Dok.
Nung nabibig ko yun, ano eh, 7,000 per square meter.
Oh.
Yaman, di ba?
Yaman.
Magugulat kayo sa bahay doon.
Pinakamayaman ito.
Ayun ba yung Sa vlog ni, ano, yun yun?
namin?
Kay Pastor?
Oo.
Hindi, sa kapatid ko yun. Yung tapat niya. Tapat niya.
Ah, katapat.
Ay, doon din, Dok.
Ah, doon din.
Ah.
Oo.
Ay, be, ang nakakita kumapak doon.
<laughs> Yun talaga yung mga mansion, be.
Yun talaga.
Oo, yun talaga yung mga mansion.
Hindi kasi itong sa atin,
Semi-mansion.
Mansion pa rin to.
Oo.
Mahirap.
Oo.
Hindi, hindi, maganda.
Oo.
Maganda yung bahay.
Ano ito? Pina-architect ninyo?
Hindi po. Kami-kami lang. <laughs> Kami na yung architect.
Ah, ganito, ganito?
Ay, hindi, waki-waki lang to.
Opo. Waki-waki lang. Yung ano namin, contractor, tapos inano lang namin yung mga gusto namin gawin. Tapos sabi niya, mas maganda po yung ganito. Tapos pinakita sa amin yung idea. Okay, sige naman. Oh, sige, go na. <laughs> Ganun lang.
Sabi ko, barong-barong to pa. Ang ganda ng tika-tika.
Oo, yun nga, yun. Mas maganda yung sa likod kasi yung nagba-vlog.
Opo.
Pero yung bago nila hindi.
O, nag-tour na si Doktora, ay, Dentista Niela Vlog.
Ito yung aming kusina.
Opo. Hindi pa siya as in finish.
Hindi pa siya as in ano.
Oo.
Ito yung CR.
Ang CR, oh.
Yan, kalat.
Tapos ito yung dalawang kwarto ng mga kids. Pero
Oo. O, di ba? Nag-ano na si Doc.
Ang ganda-ganda.
Sa kwarto daw, sa kwarto daw.
Ha? Sa kwarto? Nagtu-tour si, ano, eh, bunso eh. Kalat yung kwarto namin, Dok.
Wow!
Ang kalat!
Ito, ang kakabili naman.
Kakabili namin yung mga carpet na ano, iba.
Hindi pa naayos.
Oo. O, di ba ang kalat? <laughs> Bigla ang ano eh.
Para kang nasa ano nito.
Bigla ang
Teka, pwedeng i-video?
Pwede po, oo. <laughs> Ayan, mga ka-wonder, bigla ang ano to, bigla ang sugod bahay.
Sugod bahay talaga, sugod.
Ayan, mga ka-wonder, syempre, ano na, ito na. Maraming maraming salamat sa pagbisita kay Doktora Helen Ratibo Katabay sa Bani.
Sa Bani.
Opo, kay Dentista Niela Vlog.
siya po yung ating dentist.
Saan po kayo? San Oh, San Carlos.
San Carlos City.
Be, San Carlos City, nakapunta dito sa Cabanautan.
Kaya nga eh.
Oh, di ba? At saka si, siyempre kay Doktora Ana. Magkakaibigan po sila, magkakaklase.
Kaklase. Mga ano ba? Kaberks.
Oh, kaberks. Ay, mga ka-wonder kasi eh, ihatid lang natin sila, Dok.
Baka yan yung hinahanap ni sir.
Ay, opo, yan. Yung mga anak namin yan, inaano nila, nilalaro. Ayan, ihatid na natin yung mga, ano natin, mga bumisita sa atin ng mga doktor. <laughs> Ayan, thank you po.
Thank you, ha. Thank you.
Maghatid lang tayo sa labas.
Thank you. Sige po. Bye-bye.
Tara, be.
Paano kita?
Hindi ka ba sasama sa labas?
Ah, Dentista Niela Vlog.
Oo. Ayan, mga ka-wonder.
Ano yun? Wonder Family.
Sana All.
Ay,
Oh, Wonder Kasambahay Vlog. Ayan. O, di ba? <laughs> Si Wonder Kuya.
Kuya mo?
Opo, Wonder Kuya. Ito yung bahay niya.
Ah. Pero ito, lupa nyo na dati o nabili nyo na rin?
Nabili lang po yan. Ano. Bago lang namin nabili yan. Opo.
Wala rin.
O, di ba nahirapan sila, Dok, umakyat?
<laughs> Para tayo nasa Baguio nito, no?
Opo. Pero mas mataas pa po dati, Dok.
Ah, inano lang ninyo.
Binawasan lang, oo, kasi masyadong mataas.
Pero maganda doon sa likod ninyo, ah.
Opo, maganda.
Malungkot ka, tumanaw ka lang.
Oo.
Parang,
Tanaw mo yung paglubog.
Ah, diyan ganda pag ano, sunset na.
Oo, sunset.
Ay, nako. Hindi ko na makakalimutan ito.
<laughs> Balik po kayo ulit, Dok. <laughs> Pag may time. <laughs> O, di ba? Yung mga bumisita sa atin, mga bigatin. <laughs> Sana all. <laughs> Ay, oo nga. Ganito yung pangarap, dream car namin, Dok.
<laughs> Kayang-kaya na yan.
<laughs> Sige, thank you, thank you, Doc. Thank you. Sige, thank you.
Bye-bye.
Sige po.
Bye, Bunso. Sige.
3.0 to, no? 2.8? Hindi.
Hindi ko alam.
2.8.
2.8.
Anong version?
Eh, ay, sabi nga, ito nga. Pwede masilip yung likod?
Oh, sige.
Oy, danak! Maano ka dyan, be? Si Iman.
Pwede masilip yung likod, ah.
Oh, ito kasi yung dream car ni Wonder Daddy niyo, mga ka-Wonder. <laughs> Sana soon.
Oo. Sige, ikaw na.
Sige po, ingat po kayo. God bless.
Sige po, ingat. O, di ba yung dream car ni Wonder Daddy niyo?
Eh, kasya pa talaga ang tatlo sa likod.
Ah, sa likod.
Tatlong tao kasya.
Ah.
Oo, matrasan kayo na.
Sige po, ingat.
Ingat po kayo.
<laughs> Sige po, ingat. Thank you. Ayun, mga ka-Wonder, di ba?
Bye-bye, thank you.
Sige, thank you, thank you, thank you po.
<laughs>
Ayun, mga ka-Wonder. O, di ba? Hindi natin akalain na.
Pangarap natin, Bi, oh.
Oo nga, ganyan nga.
Kaloob na ni Lord.
Hello. Hello, o, di ba?
Ka-Wonder.
Mga kids.
Mga ka-Wonder.
Ayun, mga ka-Wonder. Bye-bye na. At thank you, thank you so much sa panunood and see you again in our next vlog. Bye-bye!
Bye!